Yo, what's up? Good evening. Alam nyo, ito ngayon ang ah, situation dito sa Cagayan de Oro, no? Ah, nahihirapan kami ngayon sa tubig kasi yung government server- ah, service provider ng tubig namin ay pinutulan ng isang private company, no? Na siyang nag-ano, nagsusupply ng tubig sa kanila. So, kung masi-search nyo yung ano yung Kobe, no? Alam nyo, di natin alam kung sino yung may problema dito, sino may kasalanan, no? Eh, ito bang ah, water district ng Cagayan de Oro or yun bang dating ah, namumuno dito na nag-approve sa private company na yan na humawak sa water source ng Cagayan de Oro. Di natin alam kasi kami mga simpleng mamamayan lang, no? Pero ang di ko maintindihan, no, bakit kailangan ng gobyerno ng isang private company na humawak ng tubig natin, water supply ng isang lugar, di ba? Kung talagang sila yung gobyerno na may talagang taos-puso na magserbisyo sa mga mamamayan dito, dapat sila na yung humawak mismo. Yung gobyerno na mismo yung humawak ng water source natin, hindi yung papadaan pa sa ibang private company. <clears throat> Kasi kami matagal na dito sa Cagayan de Oro, tapos yung water source namin, andyan lang yun, no? Tapos biglang may darating dito na isang private company para humawak dun sa water source ng Cagayan de Oro. Di ba parang katangahan, ano yung katangahan? Sila yung nagdi-decide kung kailan kami bibigyan ng tubig o hindi. Alam mo yun? Kaya ito, naniniwala lang ako sa isang gobyerno kung talagang taos-puso so yung pagserbisyo nila, kung sila mismo yung gagawa ng sariling facility, o di ba? Or hawak talaga ng water source ng Cagayan de Oro. Para eh, ano, para walang problema, hindi yung ibibigay nila sa isang private company. Minsan naiisip ko tuloy yung gobyerno, design lang yan eh, para ano, para isipin natin na malaya tayong pumili kung sinong gusto nating ma, ano, mamuno sa atin. Pero ang totoo, kahit sino pa man yung gobyerno na yan na nakaupo, politician na nakaupo na yan, paulit-ulit, paulit-ulit pa rin ang mangyayaring sistema ng gobyerno, no? Kuryente, tubig, private company ang hawak, hindi yung sariling gobyerno natin. Pangit.